Mga sisi, is June twenty. So kahapon, Wednesday, uh, weekday promo kay Puregold. So kahapon, namili ako mga sis, and ito yung aking napamili. Uh, apat na case na C two. May kasama siyang refresh na dalawa, then isang one box. Total ng binayaran ko, binayaran ko mga sis is two thousand five hundred pesos. So kung gusto niyo malaman yung mga item na to, tara, let's go! I-haul na natin to nang magkaalaman na kung ano yung mga napamiling items ni Mama Ethz sa halagang two thousand five hundred pesos. Bago tayo mag-start, mga sisi ko, mga kanegosyo, mga kapwa tindera, muli nagpapasalamat ako sa mga walang sawang nanonood sa aming channel and sa mga subscribers ko na, ko na rin. Sana is patuloy niyo akong suportahan and sa mga nagbabalak na magkaroon ng sari-sari store o sari-sari store, uh, push nyo lang yan and umpisahan na kasi nga kapag hindi tayo nag-umpisa, uh, talagang hindi natin mararanasan kung gaano kasaya ang maging isang sari-sari store owner. Na nga yung mga napamili ko worth of two thousand five hundred pesos. So sa Puregold mga sisi ko, may promo siyang buy two case ng C two, may free tayo na refresh. Ito yung refresh nila, three hundred fifty milliliters. Dahil nga naka-promo si C two na buy two case ng C two Solo, mayroon tayong three hundred fifty milliliters na free. Kumuha ako ng four cases. So four cases, ang ng isang C two Solo is three hundred pesos. Case yung nabili ko, so meron akong free na refresh. So dalawa yung free ko yan, no? So one, two. Ah, free yung refresh ko na nakuha natin. Uh, so bale dito sa refresh pa lang, meron na tayong dagdag kita na three hundred plus. Kasi nga ng refresh na maliliit, one hundred fifty plus, fifty, ganon siya. Yung ito, oh, yung one K. So dalawa yung free natin dahil sa nag-avail tayo kay C two. So C two, maraming maraming salamat and ganun na rin kay Puregold. And proceed na tayo sa ating box. So ito ang ating box, naglalaman siya ng mga chichirya. Kumuha ako ng uh, Piattos na sampo. So bentahan natin ng Piattos natin is twenty pesos. So bumili ako ng one, two, ten pieces yung Piattos, then ten pieces na Nova, and si Nova yung bentahan natin is twenty pesos pa rin. ten pieces. So, tigka ten si Piattos saka si Nova. Then, kumuha din ako ng mga manghuan na malalaki, five pieces na malalaking manghuan. Ang bentahan ko dito mga sisi ko is twenty-five, six pesos. So, one, two, three, four, five. And ito yung ating mga Nova na nabili. Then, yun na yung ating box. Then, kahapon din mga sisi ko, uh, promo si Puregold na tayo ng dalawang tay na Milo, uh, isang twin pack. Ito yung twin pack natin. Tatlong Nissin Wave Wafer. One. Uh, pag kumuha tayo ng mga ganito sis, uh, one deal itong nakuha ko. Meron tayong free na three hundred pesos e-wallet. O, diba? So, meron na naman tayong dagdag kita na three hundred pesos worth of e-wallet. Aside pa sa ating kita sa ating free na refresh. O, diba? Ang saya-saya. So, kapag ganitong mga promo talaga, napapangiti yung mga tindera at tindero ng bayan. Sinong relate mga kasari ko? The next item, kumuha ko nito. Ah, uh, dalawang pack ng Nissin Ramen, buy four, get one free. So, si Nissin Ramen natin, binebenta natin sa tindahan ng sixteen pesos. Meron tayong free na uh, Nissin Beef Ramen. two packs yung nakuha ko. O, diba? Meron na namang dagdag kita. The next, but not the least, itong ating Gatorade. Kumuha din ako nito, Gatorade. Yan na yung ating Gatorade. Uh, get five plus one. So, bentahan ko ng Gatorade na five hundred milliliters, mga sisi ko sa tindahan is forty-seven pesos. So, may dagdag kita naman naman si Mama Ethz na forty-seven pesos. So, diba? Ang saya. So, thank you, thank you. So, ito yung mga napamili ko. Worth of two thousand five hundred. Uh, meron tayong kita na uh, mahigit extra kita na nasa six hundred plus kasi nga dito sa ating mga p-wallet and sa mga free na refresh. So, once again, Puregold, thank you, thank you!
Sa Puregold, always panalo. So baka naman Puregold. Sa mga kasa-, sa mga sisi ko na wala pang, uh, tinap, magpa- magpa-member na kay Aling Puring and i-enjoy natin yung mga promo ni Puregold. So yun lang muna ang sharing ko for today. Have a blessed day. Happy selling! And God bless us all.